Hello mga kasari! So ayan, namili pala ako nitong mga school supplies dito sa aking tindahan mga kasari at naubusan na nga ako. Alin ako nitong mga lighter. Ang bilis talaga naubos yung lighter ko dahil paputok nilang buga. Ito pala yung ginagamit nilang mga lighter mga kasari. Ang bilis nga naubos nung nabili ko na isang box at ayan na nga, nakabili na nga ako nitong lighter mga kasari at mga iba't ibang klase pala yung mga pinamili ko. Ito pala yung pampaamoy dito sa mga damit na yan. Dami palang bumibili nito at dami naghahanap nito at naubusan na nga ako. Kaya bumili pala ako nito na isang balot at pagkatapos ko nga magtanggal uh, doon sa plastic mga kasari, syempre nilagyan ko na agad ng presyo para hindi ko na nga makalimutan kung magkano yung presyo. Minsan kasi ay talagang naitapon ko na yung mga resibo kaya hindi ko na alam kung minsan kung magkano yung aking ipipresyo. At lalo na itong scotch tape mga kasari, ayan, mabilis talaga ito maubos sa akin yung scotch tape na ito. Pero mayroon pa naman ako ditong malalaking scotch tape. Ito lang yung maliit na scotch tape ang talagang wala sa akin. At ito, bumili pala ako nitong glue stick mga kasari. Ang bilis na ubos nung binili ko itong glue stick. May dalawang tali pala ako na fifty pieces yata yung aking binili nung nakaraan. Naubusan na nga at ito bumili pala ako nitong anim na balot nito na mga glue stick mga kasari. Sa isang balot ay meron laman pala ito na anim na piraso at bumili pala ako nitong anim na balot mga kasari. Wala pa rin pagbabago yung ating gawain dito sa loob ng ating tindahan. Ganun at ganun pa rin, ay taon nga lang yung nagbago sa ating mga kasari, pero yung ating trabaho dito sa tindahan ay ganun pa rin, walang pagbabago dahil paulit-ulit at ganun at ganun pa rin yung ating gawain dito sa loob ng tindahan. So ayan na nga yung mga kasari, pagkatapos ko nga mailagay lahat sa mga lagayan mga kasari at tinagay ko nga dito sa lagayan ng aking stante. Ayan, bilang inisa-isa ko pala dito yung paglagay para kahit papaano ay makita pag may mga bumibili dahil nga nung ilang araw pa nga ako naubusan itong lighter. At ayan na nga, itong lighter nga nilagay ko nga dito para kita agad sa bungad. At itong aking mga kahon-kahon nga ito ng mga jelly is mga alak ay talagang nakatakip nga dito at nakasagabal nga, kaya lang wala talagang paglagyan dahil nga siyempre maliit lang nga yung aking tindahan. At ayan na nga kasari, pagkatapos ko nga mag-display, ayan, tiningnan ko naman yung binili kong calculator dahil nga yung calculator ay medyo may tupak na nga ito at minsan nga gumagana, minsan naman hindi, kaya bumili na nga ako ng panibago dito. Sinubukan ko na ito kung may sira ba o wala, kasi nung bumili pala ako doon ay talaga sinubukan ko, wala naman sira. At ayan na nga, electronic pala yung binili ko mga kasari, pwede hindi lagyan mo na ang battery, pwede mo rin lagyan. At ayan na nga, talagang hindi ko nga muna tinanggal sa plastic at nilagyan ko nga muna ng tape para hindi gaano maluma at mabura yung kanyang mga uh, number o tinta ng number dito sa kanyang calculator. Nahihirapan kasi ako pag di gumamit ng calculator, lalo na pag sabay-sabay ang bumibili, pero pag paisa-isa naman mga kasari ay hindi ko naman ginagamit yung calculator kasi uh, utak naman yung ginagamit ko. Kaya lang pag minsan kasi pag sabay-sabay yung na bumibili ay ginagamitan ko lang talaga ito ng calculator, lalo na pag yung mga malaki yung kanilang mga pera, mga tag-iisang libo. At pagkatapos nga doon sa calculator, ayan, dito naman ako sa mantika. Ayan, wala na pala akong mantika dito kaya nag-display na nga ako dito. Linagay ko nga ito sa carton mga kasari dahil nga masasagi ito pag hindi ko nilalagay dito at nababasag kasi ito pag nasagi ng paa mga kasari.